Ayan guys, eto kadugsong na buko din si Wilson. Sinasabi daw niya hindi daw siya nakatulog. Ere, panoorin nyo. Let's go! Oy!
Hoy!
<laughs> Para kang lasing!
Na, Nag-iinit ako, boss.
Nag-irinit ka ay. Ako nga rin, oh.
Ako din, nag-iinit na, oh. Nag-iinit na.
Ngayon niyo ako subukan, pre.
Ayan, lasing niya. Wag niyo ako Wag niyo ako lolokohin.
Maoy, maoy.
Huwag niyo ako lolokohin.
Lasing ako.
Hindi, mainit yung ano ko.
Buko din nga, yung nga.
Buko gin nga, boss.
Para akong nagpugi lalo.
Hindi, di bawal sa akin uminom, boss.
Eh, sino ba naglagay nun?
Siya.
Saan ka makakakuha ng gin dito?
Siya bumili nun eh.
Ikaw ang bumili nun. Ikaw nga dapat ang oo.
Oo, oo,
Oh, lasing na!
Ah.
<laughs> Lasing na si Larsing.
Ba, magwala ka pa niyan?
Ha?
Ba, magwala ka.
Hindi, ayaw uminom eh, boss. Nagwawala talaga ako, boss.
Ang ina, wag yun. Uy, wag yun.
Sparring nga.
Wag yun, loko-lokohin.
Huwag mo lolokohin, pre.
Sparring?
<laughs> Lasing ako, pre.
<laughs> Iyan, ba't kasi naman nalasing yung bata mo?
Nilagyan mo ng gin.
Nilagyan pala Nilagyan mo
Wala, wala. Ayun, oh. Umami, no?
Nilagyan mo ba iyan?
Ikaw ang naglagay pala, si Wilson. Ano siya Ang ina nila.
Ibig sa ibuko.
Ba't nilagyan mo naman?
Nag-init.
Alam mo, ikukontent natin eh.
Nag-init
Kuya, siya naman malamig, ah.
O sabihin mo namang lason, inom ng dalawa. Ganon din ang lasa nun sa inyo.
Ganon din. Pare-parehas naman eh.
Ay, naman naman, umulak ka rin eh.
Talaga ako mapula.
Saan ka ba bumili nun?
Ha? Doon.
Shoutout mo yung binagbila mo.
Ay!
Shoutout.
Nakalimutan ko pangalan. Ay, buko! Buko juice!
Naging buko gin. May
Naging buko gin ang buko mo, boss! Yari ka sa akin!
Babalik ko.
Babalik ko sa'yo mamaya, papatikim sa'yo.
Lasing na.
Hindi, tinamaan ako ba? Ilaw.
Tinamaan saan, saan? Bukol. May bukol ba?
Tinamaan.
May ilaw ako dun ba? Puta, ang dami nun.
Gago, isipin mo. Totoo mo na.
Ang dami nun.
Isipin mo nga.
Diretso street. Eh, ba't niluwa mo pati?
Eh, lumalabas yun.
Ba't niluwa mo?
Luwa eh, naluloko na nga yung kalahati nun eh. Dire-diretso pa. Ang laki ng bunganga ko eh.
Panalo Sabi niya.
Hindi, okay lang naman. Pogi ka naman.
Anja!